Hello guys! For today's video ay mamimitas tayo ng avocado. At dahil season ngayon ng avocado, ayan, napakadaming bunga. At hindi nga ito na bibigyan ng time para mapitas dahil si tatay ay sumakit ang paa, kaya naman nangangalaglag lang yung ibang avocado. Kaya ayan ang aling monay nyo. Sige, tara sa bundok, mamitas tayo ng avocado. At ayan na nga, inakyat ko yung ano.
Ano ito? Sariguelas wari ito.
Siniguelas ba?
Oo.
Siguro nga.
Hindi ka pwedeng umano. Dito lang ako sa baba. Hindi. <laughs> Baka mahulog ako. Dito lang. Ay, no, abot ko naman eh. Ang laki, oh. Sa isa lang mabigat.
Hagis mo.
Oh, ang laki, kalog.
Kulam.
Ah. Ito, hinog na, oh, medyo hinog na, oh. Ano pa? Ay, ito pa, oh. Oh, malapit nang mahinog, oh. Maano-ano na, ang kulay. Bago na. Ito. Tapos alog na rin siya, oh. Dami nang nakuha si Monay. <laughs> Ay. Ito.
Yung malalaki lang. Huwag mong damihan. Masisira yung ano.
Ay, ito, malaki nakuha ko isa, oh. Ah. Ayun, alog.
Ayan, matigas na yan.
Alog. Ito din, palagay ko lahat laman, oh.
Oo.
Ang dami kong nakuha. Pero marami pa rin sa taas, hindi ko na said.